Buod ng pelikulang Nosferatu. Ang pelikulang Nosferatu ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang klasikong horror na pelikula sa kasaysayan ng sinehan. Ang pelikulang ito ay inilabas noong nineteen twenty-two at idinirehe ni F W Murnau, Friedrich Wilhelm Murnau, isang German filmmaker na kilala bilang isa sa mga pangunahing tauhan sa German Expressionism movement. Ang pelikulang ito ay isang hindi opisyal na adaptasyon ng nobelang Dracula ni Bram Stoker. Dahil sa mga isyu sa copyright, binago ang mga pangalan ng mga tauhan at ilang elemento ng kwento, ngunit ang core ng kwento ay nananatiling inspirasyon ng nobela. Background ng produksyon. Ang Nosferatu ay ginawa ng isang maliit na kumpanya ng pelikulang Aleman na tinatawag na Pronofilm, na itinatag nina Albin Grau at Enrico Dickmann. Ang Pronofilm ay partikular na itinatag upang makagawa ng mga pelikulang may mga okultismo at horror na tema, at ang Nosferatu ang kanilang unang, at tanging, proyekto. Si Grau, isang producer at isang artista, ay nagkaroon ng malalim na interes sa esotericism at okultismo, na nakaimpluwensya sa aesthetic at tema ng pelikula. Orihinal na gusto ni Grau ang isang tuwid na adaptasyon ng Dracula, ngunit dahil ang copyright ng nobela ay pagmamay-ari pa rin ng pamilya ni Bram Stoker, nagpasya silang baguhin ang ilang mga elemento. Ang pamagat ng pelikula ay pinalitan ng Nosferatu, Eine Symphonie des Grauens, Nosferatu, A Symphony of Horror. At binago ang mga pangalan ng mga tauhan at tagpuan ng kwento. Halimbawa, si Count Dracula ay naging Count Orlok, at ang setting mula sa England ay inilipat sa Germany.
Gumagamit ang pelikulang ito ng mga cinematic technique na napaka-makabagong panahon. Gumagamit ang Murnau ng magkakaibang liwanag, mga maliwanag na anino, at mapanglo na natural na tanawin upang lumikha ng nakakatakot at puno ng tensyon na kapaligiran. Buod. Nagsimula ang kwento sa maliit na bayan ng Wisborg, Germany, kung saan ang isang ahente ng real estate na nagngangalang Thomas Hutter, ginampanan ni Gustav von Wangenheim, ay nakatanggap ng atas mula sa kanyang amo, si Herr Knock, Alexander Granach, na pumunta sa Transylvania. Nakatanggap si Knock ng liham mula kay Count Orlok, Max Schreck, isang misteryosong maharlika na gustong bumili ng ari-arian sa Wisborg. Iniwan ni Hutter ang kanyang asawa, si Ellen, Greta Schroeder, at nagpunta sa mahabang paglalakbay sa Orlok Castle. Sa daan, narinig niya ang mga babala mula sa mga lokal na residente tungkol sa Nosferatu, ngunit hindi niya pinansin ang mga babala. Pagdating sa kastilyo, nakilala niya si Count Orlok, isang kahindik-hindik na figura na may hindi makatao na anyo, payat ang katawan, matulis na tainga, mahahabang kuko, at matutulis na ngipin na parang daga. Nang sumapit ang gabi, napagtanto ni Hutter na si Orlok ay hindi isang ordinaryong tao, ngunit isang bampira. Pinirmahan ni Orlok ang mga dokumento para makabili ng bahay sa Wisborg, na malapit lang sa bahay ni Hutter. Kinabukasan, nakita ni Hutter si Orlok na sumisipsip ng kanyang dugo. Nanghina si Hutter, at nang magising siya, umalis na si Orlok patungong Wisborg na may dalang mga dibdib ng lupa mula sa kanyang kastilyo. Ang lupang ito ay kailangan para mabuhay ang mga bampira. Samantala, nagsimulang maramdaman ni Ellen ang masamang presensya ni Orlok, kahit na malayo pa siya.
Nang dumating si Orlek sa Wisborg, nagsimulang kumalat ang isang misteryosong salot na nagdulot ng kamatayan sa buong bayan. Naniniwala ang mga residente na ang salot ay sanhi ng mga daga na dinala ni Orlek sa kanyang mga kabaong. Ang kasukdulan ng kwento ay nangyari nang malaman ni Ellen na ang tanging paraan upang talunin ang bampira ay ang isakripisyo ang sarili. Dapat niyang panatilihing mabihag si Orlek hanggang madaling araw, dahil ang sikat ng araw ay ang pangunahing kahinaan ng isang bampira. Sa isang napakadramatikong eksena, nagawa ni Ellen na salakayin siya ni Orlek, ngunit nanatili siya sa tabi ni Ellen hanggang sa pagsikat ng araw. Ang Orlek ay tuluyang nawasak ng sikat ng araw, habang si Ellen ay namatay dahil sa pagkawala ng dugo. Ang mga manlalaro. Isa. Max Schreck bilang Count Orlek. Max Schreck ay nagbibigay ng isang napakakahanga-hangang pagganap bilang Count Orlek, na naging isang icon ng bampira sa malaking screen. Ang kanyang nakakatakot at nagpapahayag na hitsura ay nagbunsod sa maraming manunood na maniwala na siya ay tunay na bampira. Dalawa. Gustav von Wangenheim bilang Thomas Hutter. Si Gustav ang gumaganap na bida na nakasaksi sa katakutan ni Orlek. Ang karakter ay isang adaptasyon ng Dracula ni Jonathan Harker. Tatlo. Greta Schroeder bilang Ellen Hutter. Si Greta ang gumaganap na asawa ni Hutter na pangunahing susi sa pagsira sa Orlek. Ang kanyang tungkulin ay sumasalamin sa malaking sakripisyo upang mailigtas ang maraming buhay. Apat. Alexander Granik bilang Hernok. Si Granik ay gumaganap bilang amo ni Hutter, isang ahente ng real estate na may mahiwagang koneksyon sa Orlek. Ang karakter na ito ay hango kay Renfield sa nobelang Dracula. lima. George H. Chanel bilang Kapitan ng Empusa.
Si Chanel ang gumaganap na kapitan ng barko na hindi sinasadyang dinala si Orlok sa Wisborg. Anim. Ruth Landschoff bilang Annie, matalik na kaibigan ni Ellen, minor role. Sinematikong impluwensya at innovation. Ang Nosferatu ay isa sa mga unang pelikula na tuklasin ang tema ng bampira sa malaking screen. Ang pelikula ay isang milestone sa kasaysayan ng horror cinema. Pangunahin dahil sa ilan sa mga makabagong elemento nito. Isa. German Expressionism. Ang pelikulang ito ay isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ng kilusang German Expressionism. Ang estilong ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng paggamit ng mga dramatikong anino, matinding liwanag, at mga setting na sumasalamin sa sikolohiya ng karakter. Ang pamamaraan na ito ay lumilikha ng isang kapaligiran na hindi lamang nakakatakot kundi pati na rin masining. Dalawa. Paggamit ng mga tunay na lokasyon. Hindi tulad ng karamihan sa mga horror na pelikula noong panahong iyon na gumamit ng mga studio set, ginamit ni Murnau ang mga totoong lokasyon sa Germany at Slovakia para sa shooting. Nagbibigay ito ng makatotohanang impresyon na nagpapalapit sa katatakutan sa pelikula sa realidad. Tatlo. Bilangin ang Orlok character design. Ang disenyo ng karakter ni Count Orlok ay ibang-iba sa mga naunang representasyon ng mga bampira na kadalasang inilalarawan bilang mga kaakit-akit na nilalang. Si Orlok, sa kabilang banda, ay isang makasalanang nilalang, halos undead. Ang kanyang nakakatakot na hitsura ay nananatiling iconic hanggang ngayon. Apat. Shadow Technique. Ang isa sa mga pinakatanyag na eksena sa pelikula ay ang anino ng kamay ni Orlok na gumagapang sa isang pader, na sumasalamin sa kanyang pagkakahawak sa kamatayan.
Ang pamamaraan na ito ay naging isang katangian ng pelikula at madalas na ginagaya sa mga modernong horror films. Kontrobersya sa copyright. Matapos mailabas ang pelikulang ito, ang balo ni Bram Stoker, si Florence Stoker, ay nagdemanda sa Prana Film para sa paglabag sa copyright. Nagpasya ang korte sa pabor ni Florence, at inutusang sirain ang lahat ng kopya ng pelikulang Nosferatu. Gayunpaman, ang ilang mga kopya ay nailigtas ng mga tagahanga ng pelikula, na noon ay nagpapahintulot sa Nosferatu na umiral ngayon. Impluwensya ng kulturang popular. Isa. Modernong icon ng bampira. Ang Count Orlok ay itinuturing na isa sa mga pinaka-nakakatakot na representasyon ng mga bampira sa kasaysayan ng sinehan. Ang kanyang disenyo ng karakter ay nakaimpluwensya sa paglalarawan ng mga bampira sa iba't ibang media, mula sa mga pelikula hanggang sa mga video game. Dalawa. Adaptation at parody. Ang Nosferatu ay inangkop at pinatawad sa iba't ibang anyo. Isang sikat na adaptasyon ang Nosferatu the Vampire, nineteen seventy-nine, ni Werner Herzog, na isang direktang pagpupugay sa orihinal na pelikula. Tatlo. Mga sanggunian sa pop culture. Ang karakter na si Count Orlok ay madalas na lumilitaw sa mga gawa ng sikat na kultura, kabilang ang mga animated na serye gaya ng SpongeBob SquarePants sa episode na Graveyard Shift. Conclusion. Ang Nosferatu ay isang obra maestra na pinagsasama ang visual na sining sa horror, na lumilikha ng isang cinematic na karanasan na nananatiling may kaugnayan halos isang siglo pagkatapos nito ilabas.
Ang pelikulang ito ay hindi lamang isang pioneer sa horror genre ngunit pinatunayan din kung paano magagamit ang sinehan upang tuklasin ang madilim at komplikadong mga tema. Sa kabila ng pagharap sa iba't ibang hamon, kabilang ang mga isyu sa copyright, nabubuhay ang Nosferatu bilang isa sa mga pinaka-maimpluwensyang pelikula sa kasaysayan.